Agoy, adi na luwat.
So yummy! Buong manok.
Hi mga langga! Welcome back to our channel, The Florhanz. And for today's video, yung paggising namin ay medyo gloomy yung panahon. Pero kalauna naman ay medyo uminit siya ng kaunti. So for today's video mga langga ay meron kaming lakad mamayang tanghali. Yes mga langga, kasi nga yung mga tiyahin ko, mga kapatid ng nanay ko ay umuwi nga galing Maynila. At saka dito sila tumuloy dito sa aming bahay. Dito kasi sa probinsya namin, pag meron kayong mga kamag-anak or bisita na pupunta sa inyo, ay nilalaanan nyo talaga ng native na manok. So ayan, nag-imbita yung pinsan ko na pumunta kami doon sa kanila mamayang tanghali para doon kami mananghalian. So ayan, bising-bisihan ang person sa paglilinis ng aming bakuran. At ito nga, habang naglilinis ako ng aming bakuran, itong dalawang pusa namin ang nakita ko.
Welcome home.
Tingnan nyo naman mga langga yung mga halaman ko. Tiyak na magiging masaya kayo pag nakita nyo to, di ba?
Lahi-lahi man na iya, bono kayo.
Ang gaganda nila. So ito yung ginawa ko nga ngayong umaga.
Additional joy. Thank you.
Naglinis ako ng bakuran at nag-ayos ng aking mga halaman habang naghihintay ng oras para pumunta na kami sa bahay ng aking pinsan.
Thank you. Safe jud siya nakaabot. Oh, mga pretty kaayo. Thank you, Iana's Garden.
So ayan mga langga, happy lang talaga akong i-flex ang aking mga mahal na halaman, o diba?
Ooh.
Ang gaganda nila. After nga nito mga langga ay umalis na kami at hindi ko na nga na-videohan sa sobrang excited. So ito yung nadatna namin sa bahay ng aking pinsan.
Orong, orong, orong dire.
So merong native na manok, merong
Oy. Koy.
Ito yung masarap.
Ito yung masarap.
paa ng manok, merong
Ito. Ito yung
Ito yung paborito ko talaga.
kamuti at iba pang mga pagkain. O diba, hinandaan talaga nila ang aming mga tiyahin.
Kaya kami umuwi dito. Damoy
Ito
chicken feet.
manok.
nga yung paa ng manok, o diba, ang sarap. Ang sarap ng pagkaluto niya kasi malambot na malambot talaga siya. Yung pagkagat mo ay pati na yung buto nakakain mo sa sobrang lambot. At ito naman yung dalawang manok.
So
Yung buong manok talaga na nilaga. O, di ba ang sarap nito, mga langga. Ganito talaga ang kainan sa probinsya. At meron ding inihaw na isda at saka seafoods na lato ang tawag dito sa amin. At merong nilagang baboy. Ang daming pagkain na hinanda nila, mga langga. At tapos nga namin kumain ay dito kami nagtambay sa kanilang gilid at medyo nagtagay ng konti ng tuba. Sino ang familiar sa tuba? Ito yung pinakamasarap na inumin dito sa probinsya. So ayan yung mga kapatid. Oh, kapatid ko, pinsan ko, tsaka syempre yung mga tiyahin namin. Dito kami tumambay sa likod ng kanilang bahay kasi sobrang hangin. Maganda kasi yung bahay nila, mga langga, kasi nasa gitna ng palayan. So, preskong-presko yung hangin. O, diba? Ang saya namin, mga busog na kami niyan. At ayan, kumakain pa rin kami ng bayabas kasi nga meron silang tanim na bayabas na ang lalaki ng bunga. Grabe, ang daming tanim ng tiyuhin ko dito ng mga prutas. Merong mangga, merong bayabas, merong papaya, at kung ano-ano pa. So, diba? Tapos ang laki ng palayan nila. Ayan yung mga pinsan ko, mga langga. Di ba, ang saya lang pag may bisita ka, nakakamiss. Ito nga pala yung mangga nila. Ang daming bunga, hitik na hitik sa bunga. O, di ba, pag ganito naman talaga yung titirhan mo, ano pa bang hahanapin mo? Tapos, ang sarap pa ng hangin. O, ito pa pala yung saging na sabi nila ay ipapadala nila sa Maynila pag umuwi na yung mga tiyahin ko. At ito naman yung kanilang tambis na namulaklak na. So, hindi pa siya lumalaki yung mga bunga, bulaklak pa lang. O, di ba? Talagang makapagpapasalamat ka talaga sa Panginoon kahit sa kasimplihan ng buhay. Ang daming biyaya na kanyang binigay. O, ayan, ang sarap po ng tanawin kasi super green nga kasi nasa gitna sila ng palayan at sus, Ginoo ko, kung dito pa kayo, mga langga, ang presko ng hangin niya, tiyak na matutuwa po kayo. So ayan, flex ko lang, medyo konti lang yung video ko kasi nga medyo busy kanina. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood ng aking video at sana po ay patuloy nyo kaming suportahan. Bye! See you in our next vlog. God bless us all.